Kumusta mga kaboxing? This is Boy Kalawang TV. So kahapon nga po mga idol, naganap ang laban nila Emmanuel Vaquero Navarrete at Charlie Suarez, kung saan nauwi nga po ang kanilang laban na dalawa sa isang technical decision dahil nakapagtamo ang Meksikanong boksingero ng isang malaking bitak sa kaliwang kilay nito at kalaunan ay ipinatigil ng doktor sa ikawalong bahagi ng laban. At ibinigay nga po ang panalo kay Mexican boxer Emmanuel Vaquero Navarrete via unanimous decision upang mapanatili nito ang kanyang WBO World Super Featherweight Belt sa laban kahapon. At kahapon rin po mga idol, napag-alaman pala natin na naganap rin po ang rematch nila Fernando Martinez at Japanese boxer Kazuto iOKa na naganap sa bansang Japan. At dito mga idol, sa nangyaring laban na ito, grabe nga po ang dami ng mga suntok na pinakawala ng kampiyon na si Fernando Martinez sa kanilang nangyaring pangalawang pagtutuos nitong Japanese boxer na si Kazuto iOKa. At para bang hindi ito napapagod bawat round ng laban. Pero ito nga po ang nakakagulat mga idol, pagtungtong ng round 10 ng laban, nasingitan nga po ang kampiyon na si Fernando Martinez ng isang left hook ni Kazuto iOKa upang magdala nga po mga idol sa kampiyon sa canvas. Dahil bagsak nga po itong si Fernando Martinez matapos saluhin nito ang pinakawalang left hook ng Hapon na si Kazuto iOKa sa round 10. Pero bilib pa rin po tayo dito sa tigas ni Fernando Martinez dahil matapos nga pong bumagsak ito sa round 10 ay nagawa pa nitong maitawid ang kanilang laban hanggang sukdulang 12 rounds upang mapanatili nito ang kanyang WBA World Super Flyweight Belt sa laban sa kanilang nangyaring rematch kahapon ni Kazuto iOKa at mapagwagian nito ang panalo via unanimous decision sa score na 114-113, 115-112 at 117-110 pabor kay Fernando Martinez. Kaya po ngayon mga idol, umabante na po ang malinis na kartada nito sa 18-0 with 9 knockout. Habang bumagsak naman po ang kartada ng Hapon na si Kazuto iOKa sa 31 wins, 4 losses, 1 draw with 16 knockout. At hanggang dito na lang po muna ang aking update sa mga kaganapan sa mundo ng boxing. At syempre mga idol, huwag nyo rin po kalimutan, pakisuportahan nyo naman po muna ang ating munting channel. Maraming salamat po.
Lahi ko ay Pilipino, kaya sa aking pagbagsak ay mas lalong lumakas na.